Hello, hello. Good afternoon. Ayan. Dati-rati nung wala pa tayong aso, ang ulam natin ng tanghalian hanggang gabi na. Ngayon, may aso na tayo. <laughs> Ang ulam ng tanghalian, tanghalian na lang at gabi-gabi kailangan mag-add tayo ng ating lulutuin. So, mag-a-add ako ngayon habang nagre-relax pa naman ako kasi ang init-init. Diba? Nasa kwarto kami nila Alex eh. Nagkukulong sana kami doon. Kaso lang, uh, kailangan nating magluto para sa mga aso. Kaya, magdadagdag tayo ng luto. Bilisan ko lang at sobrang init. Sobrang init dito sa baba. Mauubos ang aking hininga dito. Kaya, yan. Unahan natin ng konti ating kortina. Yun. Wala eh. May aso na ako eh. Kaya kailangan required na itong magluto ako ng panibago. Kasi, ay, bad naman ng ating ano. Huwag naman. Wait lang ha. Anuhin ko lang yung, i-mute ko lang yung ating sa ano, sa message. Okay, uh, mag-shoutout tayo. Uh, ito pala ang ating ano, uh, shoutout pala kay Erna Calyao three five seven seven. Hello sa iyo sis. Thank you sa panonood mo sa mga ano ko, pagluluto-luto ko. Ayan, shoutout sa iyo. Sino ka man, Erna Calyao three five seven seven. Thank you so much sa panonood. At shoutout din sa mga bagong nag-subscribe sa akin. Malapit na tayo maka seven hundred. Yehey! Ayan. Sama na natin tong ating kalabasa. Kasi uh, para hindi ito mabulok. Malapit na mabulok oh. Balatan na natin. Parang baba ng ano, upuan ko. Parang baba ng upuan ko eh.
Sa mga ka-riders ko dyan, lagi po kayo magdadala ng tubig at mainit po ngayon. Lagi kayo magbaon ng tubig kasi kailangan natin ng maraming maraming tubig kasi nga ang init ng panahon para iwas po, iwas po tayo sa heat stroke. Kaya sa mga ka-riders ko dyan, mga nagmumotor dyan, magdala kayo ng tubig. At saka buti kami yung mga naka four wheels at kayo'y, uh, komportable. Pero magdala din po kayo ng tubig at sobrang init na. Ayan. Kami nga dito sa bahay, magastos kami sa mineral ngayon. Talagang ang tubig namin ay ilang araw lang kasi sobrang init. Ayun, malakas kami talaga sa tubig ngayon. Ang mga aso ko po ay ano, hindi maarte. Vegetarian ang mga aso ko. Kumakain sila ng kahit anong gulay. Yun, yun ang kagandahan sa aso ko. Kasi bigay lang yan sa akin. Hindi ako ang nagpa-train ng ganyan sa kanila. Pero mabuti na lang kasi nga hindi sila maarte na dumating sa akin. Kahit ano lang lutuin ko, okay lang sa kanila. Mapagulay yan o mapa ano, isda o baboy, okay sa kanila. Wala silang arte-arte. Vegetarian ang mga aso ko kaya mas maganda kasi healthy na. Tipid pa. <laughs> Tipid pa ako. Binilhan ko nga ng ano eh, ng bigas sila eh. Para, para lang sa aso. Kaso lang mahal din, nasa fifty plus din ang bigas ng pinakamura. Kaya yung sa tao ay nasa ano, para sa amin ay yung sa tag sixty plus ako kumuha. Kasi syempre gusto ko masarap yung bigas namin. Yun, pawis na kaagad ako. Ilang ano lang tayo nakalabas <laughs> ng kwarto. Kasi yung kwarto namin eh, mainit talaga ngayon kaya wala kami magagawa. Oh, yung sa nagbabayad ng kuryente, boss. <laughs> Wala kami magagawa, ang init ng panahon. Kaya pasensya na, ang bill namin ngayon aabot ng limang libo. Wala, walang magagawa, talagang sobrang init ngayon. Kitan lang natin kasi para madali lang siyang lutuin. Kalawiti ako, pero yung <laughs> kutsilyo ayaw makisama sa akin. <laughs> Ayaw ng yung kutsilyo ayaw makisama sa aking pagkakalawete. Bumabaligo siya, kaya kailangan ta-, alam natin yung timing kung paano tayo sa timing sa kutsilyo. Ayan.
Grabe. Nakikipaglaban siya. Ang ilalagay natin sa ating munggo ay giniling. Ayan, giniling ang ating ilalagay sa ating munggo. Naano ko na yan eh. Nalinisan ko na yung giniling na yan kasi nung isang araw pa yan, malinis na yan. Kaya, uh, konting ano na lang yan. Saan ba tayo magpapatong ng tuna? Ayan, dito tayo magpatong. Ki? Kita ba? Kita ba ang ating beauty? Pasensya na, ang daming hugasin. Mamaya pa siguro sila maghuhugas. Sila kasi taghugas dito eh. Mga anak ko. Kasi ako ang tagaluto, sila naman ang tagahugas. Eh, diretso huga, ano ko na siya, gisa. Para kahit iwanan natin siya, okay na. Diba? Against the light. Against the light. Ayun, mga ka-baby love, mga kamami, magluluto na naman ako. Ako'y nauurat nakakaluto. Maya-maya tayo luto. Kasi yung ating mga alaga ay mag-isa na tayo. Wag naman. Mamaya ka naman maano ko. Wait lang naman. Paggisahin mo naman muna ako. Ay, wala palang apoy. Ano ba to? Ayun. Ano kasi ang aming ano, kailangan pa siyang yun, ipinu-, may pinupush pa sa ilalim. May parang button siya para ma-, ang daming kaartehan ng aming ano, Ang aming kalan. Kailangan pang imo ipa-push, push pa. Push, push, push! Push, push, push. Ang laki ng mga braso. Hindi na ako nakapag-exercise kasi naging busy tayo ng mga nakakaraan. Nagpapatrok tayo kay Katana Rich. Diyos ko. Lagi akong pagod. Lagi akong nasa labas. Wala halos akong pahinga. Kaya ang ating mga braso nanlalaban na, na naman, naman. Para makapag-exercise naman tayo. Sobrang init ngayon. Kaya pag nag-exercise ka talagang to, katawan mo talaga ay ano. Yan mo ko, pawis ka agad oh. Ilang minutes lang ako dito sa labas. Grabe. Yan, ito na ang ating lalagay na uh, giniling. Ididiretso natin ang ating gisa-gisa, pati yung munggo kasi ano, may multo. <laughs> May multo na ako mag-isa dito. Ano yun? Ilagay ko ng diretso yung munggo natin para mapakuluan na rin. Hindi ko na siya nagawang pakuluan ng solo kasi nga wala nang oras. Ayan, pakuluan natin siya ng diretso gisa. Buti lang ang aking aso, hindi siya maarte. Yan, kumakain siya ng uh, isda at saka gulay. Wala siyang inarte. Vegetarian ang aso ko kaya walang problema.
Ayan, pakuluan natin. Sinong relate dyan? <laughs> Ito yung pag, ito yung kanin ng aso. Ayan, pang aso. <laughs> Ito yung, ito yung pang tao. <laughs> Diba? Sino yung relate dyan na ganyan, naglalagay ng ganyan? Ako kasi naglagay kasi baka magkamali yung mga kasama ko ritong Chikiting Patrol. Baka mali ang kanilang makuhang ano, kanin. Baka mamaya yung sa aso pala ang makuha. Pero malinis naman kasi yung kanin ng aso eh. Kasi maayos din ang pagkaka-, pagkakasaing ko niyan. Malinis. Kaso lang syempre baka magtaka sila, ay hindi masarap kasi sa aso pala. O ayun. Kaya ano, nilagyan ko ng sulat kasi alam mo naman yan sila. Bababayan sila, kakain na lang. Pakuluan lang natin. Okay na. Pawis ka agad ako. Grabe, kaya ayokong lumalabas dito, oh. Pawis ka agad ako, oh. O, diba? Butil-butil ka agad. Mamaya ulit mga kabebe love ko, magpa-ano lang ako ng pawis ko habang nagpapakulo tayo ng ating niluluto. Kasi, uh, lalagyan ko siya ng isda at saka yung, uh, munggo. Meron din naman siyang sahog. Iaano ko sa mga aso kasi vegetarian ang aso namin. Kumakain sila ng gulay. The best, diba? Hindi siya masyadong sakit sa ulo sa ulam. Wala silang problema. Kaya, yun lang mga kabebe love ko. Sino mga